Napakahuhusay at talaga namang napakagagaling ng mga crocs na mag-isip ng kanilang pagkakapirahan, mga kabayan. Alam nyo ba kung bakit? Aba, ay mantakin mo ba naman na paglalagyan ito ng libo-libong mga cat's eye?
Libo yan.
Pagkatapos, yung pala naman ay kanilang aasfaltuhin tong diversion na ito.
Libo-libo.
Ay dapat, umpisa pa lamang, hindi na nila nilagyan ng mga cat's eye. O ngayon, binabaklas nila isa-isa. O yan, ang dami nito, libo-libo yan mga kabayan. Paldo na naman si kontraktor at kung sino man ang may pakana nito. Akala nyo siguro maloloko nyo ang taong bayan. Oo, kayo may mga kapangyarihan at kaya nyong gumawa ng mali, pero kita ng taong bayan ang inyong mga kamalian na mga pinaggagagawa.
Nandito nga pala tayo sa diversion, sa may San Pascual Bauan diversion mga kabayan. May mga cat's eye na marami dito kasi pag nadaan ako dito ng gabi, napakaraming mga cat's eye dito, parang runway ng eroplano mga kabayan. Eh ngayon, pinagtatanggal. Kaya yung daan natin, yun o, ang dami mga lubak, ang dami mga butas-butas, pinagtatanggal nila yung mga cat's eye. Grabe naman. Siguro doon sa bandang unahan, inaspalto. Kaya siguro tinanggal, gawa ng aaspaltuhin. Ang problema, naglubak-lubak naman ang daan. Ay nako, talaga naman. Pero yung ano doon, nagtatanggal pa ng mga cat's eye, tingnan natin. Yun nandun, sa gilid. Ito pala mga kabayan, no? Yun pala yung tinatanggal nila, oh. Aaspaltuhin siguro ito, kaya tinatanggal na yung mga ano, yung mga cat's eye. Grabe naman yan. Napakamahal pa naman yan. Tapos ganun lang ginawa, oh. Grabe, butas-butas na yung daan, oh.